Sa mga nagtatanong, bakit daw sumusubsob sa lupa kapag nagdarasal ang mga Muslim? Ang mga Muslim ay hindi po nag-iimbento ng paraan sa relihiyon, higit lalo na sa pagsamba sa Diyos. Ang pagpapatirapa po sa pagdarasal ay alinsunod sa itinuro at ginawa ng mga sugo at propeta. Ito po ay nakasaad sa banal na Quran. O kayong sumasampalataya, magsiyukod kayo at magpatirapa sa inyong Panginoon at gumawa kayo ng mabuti upang sa gayoy kayo ay magtagumpay. Mababasa ito sa Quran chapter 22 verse 77. Kung kaya't ang mga Muslim ay nagpapatirapa sa lupa kapag sila ay nagdarasal. Katulad nina Propeta Abraham, mababasa sa Genesis chapter 17 verse 17. Propeta Elias, Mga Hari chapter 18 verse 42, Revelation chapter 11 verse 16, Revelation chapter 7 verse 11. Ganon din kay Propeta Moises at Aaron, Mga Bilang chapter 20 verse 6.
Ni Propeta Jesus alayhi salam, Mateo chapter 26 verse 39 at sa Salmo chapter 95 verse 6.
Propeta Joshua, Chronicle chapter 20 verse 18, hanggang kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Silang lahat ay sumusubsob sa lupa at nagpapatirapa upang sambahin ang Allah.